Alam mo, pag nakikita kita, ang saya-saya ko.
Wow.
Talaga?
Oo, ikaw kasi ang pag-asa ko.
Sana all.
Bakit ako ang pag-asa mo?
Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. At mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
I don't want peace. I want problems always.
Ah.
God have mercy upon us.
Dali siya ate. Kalokohan ni kuya.
你那个，你上医院看过没有？你指定是有点毛病。
Ano ba atin?
Ikinalulungkot ko hong sabihin sa inyo na...
Aba, sandali lang ho. Huwag na malungkot. Baka pwede masaya.
Gusto mo masaya? Ah, ang may-ari nito ay patay na.
Loko nga, ba't nagpakamatay?
Hindi siya nagpakamatay. Kaya kung gusto niyo siyang makita, sumama kayo sa punerarya.
Si Roy, sa punerarya na umuwi. Loko yun ah.
Biscuit po kayo?
Uy, salamat ha. Hmm, oo.
May pamigay na na biskwit.
Ano ka?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Langhiya ka? Hindi ka na nag-abuloy, mag-uwi ka pa ng biskwit.
Kahapon ang ngayon, ang lungkot na niya.
Yeah,
Patay na eh.
Wala man. Hindi na magiging masaya.
Sana ako na lang nasa kasaan ng train.
Tama na Tito Bobby. Maghintay na lang tayo, marami pa naman dadaan sa'yo.
Loko.
Bro, sa tingin mo ba pangit talaga ako?
Oh no!
Alam mo bro, sabihin man nilang pangit ka, kung maganda naman ang kalooban mo, pangit ka pa din.
mm. At least may maganda pa rin ang kalooban.
Pangit daw tingnan ang taong payat.
Hmm.
Lilingon ko yung nagsalita.
Oh.
Hindi siya payat. Pero pangit siya.
Yan lang. Nauna pang nanglait yung pangit pala.
Mahilig ka ba manood sa porn? Hala, may mga sinyalis yan. Alam mo ba anong sinyalis sa mahilig mong papanood ng porn? Ano? Sampung ano yan ha? Sampung sinyalis yan. Una, uh, memory lost.
What? Huh?
Pangalawa,
mm?
pa, pangalawa, uh, una po, uh, memory, me, memory lost. Pa, pa, pangalawa,
Ginagawa mo?
Ano, pangalawa?
Nabuking ka tuloy. Uy.
Kumukuha kami ng talong ni Ni Idol ko.
Ay, gulay. Preskong presko.
Good morning.
Ito pala si Idol eh.
Oh, dadala.
Barbar niya, alam ko na eh.
Umiral siguro yung
Kulit din pala to sa idol eh.
Kita babasahin. Subukan mo, sige. Ako, ba mababasa, ikaw hindi. Tayong dalawa.
Good morning, good morning.
Good morning. Binabasa si W, boss.
Good morning, good morning.
Akala niya kung mabasa ako, hindi rin mababasa. Oh. Akala niya. Ba?
Ang kulit.
Akala niya kung mababasa.
Alam mo, pag nakikita kita, ang saya-saya ko.
Wow.
Talaga?
Oo, ikaw kasi ang pag-asa ko.
Sana all.
Bakit ako ang pag-asa mo?
Kahapon pa kasi ako nagugutom. Baka pwede mo naman ako pautangin.
Kaya naman pala.
Anak ka ng pu.
Bigyan mo natin. Kawawa naman si kuya. Hmm.
I don't want peace. I want problems.
Nandadaya.
God have mercy upon us.
Huh. Hindi bale. Pareho naman sila madaya. Ah. Ayun eh. Naawa si ate. Ah, pinuha ko talaga. Ang bait naman. Akala niya bulag. Nag-cellphone pa.
你那个，你上医院看过没有？
Sige
你指定是有点毛病。
Nagalit na si ate. Tawang-tawa sila eh.
Ginagawa mo.
No, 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 no. Hindi siya umimik. Reaction talaga nila yun. Ang lakas ng trip mo, idol. Ah. Ay, nako. Ah, sila na nahiya eh. Para sa kanya. Yung sumakay ka sa jeep, tas hindi ka pinapansin.
Ah, Grabe, sikip naman dito. Grabe. Manong!
Ay, bakit ba?
Ilanan ba to? Saman lang to ah. Eh bakit parang twenty kami dito?
<laughs> Reklamo.
Grabe naman.
Dami naman.
Nagre-reklamo pa.
Oo nga, ang lakas magreklamo.
Bayad oh. Mga nakatitig lang oh. Oh, bayad oh. Manong, bayad ako oh.
So, pinapansin nga.
Manong, dyan lang ako. Kaya po lang ako eh. Bayad ho, bayad. Mga nakatitig lang talaga oh.
Huh.
Ang problema?
Ang problema, ikaw! Sira ulo ka, di na kami nakaalis dahil sa'yo. Nirentahan tong jeep, ha? Outing to, tignan mo puro gamit yan, di ba?
Outing ba to?
Oo, ang ingay mo kasi ka.
May mga gamit.
Hindi ka kasi marunong magtanong.
Arkilado pala to?
Oo, ayun nandun yung pampasaherong jeep oh, sa kabila.
Hindi ko kasi...
Ayan.
Oh no! Ginagawa mo!
Parang wala nangyari, oh. <laughs> Pagpatuloy niya pa rin.
What if mag magbebenta si Elon Musk ng mga masks, no? Tapos ang ipangalan niya Elon Musk para ano ba? Para pang business. Tapos yayaman na siya. Wala talaga, no?
Hindi niya na kailangan yun.
Yo, Bob, mag-snacks ka na lang muna, oh.
Uy.
Ang liit, ayaw ko niya.
Sarap niya.
Bakit?
Ang liit. Dito lang yan. Dito lang yan dito. Magmumukha pang pimple.
O, sa akin na lang to.
Mukhang pimple.
Eh, paano ikaw?
Meron ako siyempre. Magpapatalo ba ako?
Asan? <laughs> Ang laki! Ang laki!
Malaki pa.
Ang laki na sa'yo! Ano yan? Ayan nasa damit mo.
Ang laki na sa kanya.
Ano yan?
Meron ako gata.
<laughs> Ano bang gagawin mo?
Kompleto.
Magluluto ka ba?
Oo, wag ka na naman.
So hanggang doon na po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. At bago po natin tapusin ang video ito, nais ko po munang pasalamatan at bigyan ng shoutout ang mga idol nating sina Idol Jojo Cinco Cubero. Maraming salamat sa panonood. Advance happy birthday at shoutout sa iyo Idol Ben Alfred Sidinho. Maraming salamat at shoutout sa iyo Idol Marvin Caranto, Idol Don Paxigia. Maraming salamat sa panonood. Shoutout din sa iyo Idol Ferdinand Basiliote, Idol Andrea Malate. Salamat sa panonood. Shoutout muli para sa iyo Idol Joey Boy Magamay, Idol Rolly Azanyon, maraming salamat sa panonood. Uh, shoutout muli para sa iyo Idol Eduardo Cinco, Idol Tosa, maraming salamat. Shoutout din sa iyo Idol Chomonay, Idol Choco King ng Davao City, maraming salamat po. Idol J Vlogs at kay Idol Marlo Lansadera Sabio ng General Santos City. Maraming salamat po sa inyong panonood. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ng ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-iingat po kayo.